Good afternoon po. Um, ako po si Faida Ayuyaw, ang may-ari po ng Paning's Homemade Native uh, Delicacies na located dito sa San Antonio Road, Poblacion two, Gerona, Tarlac. Una-una po gusto kong magpasalamat sa D O S T sa assistance na binigay nila sa akin para magkaroon po ako ng mga equipment na magagamit ko sa aking negosyo. Uh, napakalaking tulong po nito sa, sa akin upang mapadali yung proseso ng paggawa namin ng kakanin. At isa pa po ay malaking tulong ngayon, lalo na uh, nasa process po ng recovery dahil masyado mataas ang bilihin sa nakakatipid po na sobra. Sa mga kamukha ko pong mga negosyante na <clears throat> hindi, wala pang kapasidad na makabili ng mga equipment na kailangan nyo gamitin, lumapit po kayo sa D O S T at tutulungan po nila kayo. Uli po, maraming maraming salamat po sa D O S T sa lahat po ng tulong. God bless po.